Ayan na, ang linaw-linaw ng dagat. <laughs> Yun o. Ayan, dito kami sa ano, ah, dalampasigan. Ang linaw-linaw ng dagat. Paano na siya eh? Parang pa-low tide na. Hmm. Hmm, ganda ng dagat. Hmm. Dito kami ngayon kasi hindi na mainit. Ayan. So, ayan na guys, area na sila. Ah, papunta na sila sa laot. Kasi mag mangisda. Ayan. Manguha sila ng flying fish. Ah, flying fish, ayan. Doon na sila sa ano, laot. At ito rin, oh, papunta na rin to. Hmm. Hmm. Ayun pa isa, oh. Mga ganitong oras kasi ang alisan nila eh. Ang uwian naman nila mga nine or ten or eleven. Mga ganyan. Ayan ang ano nila. Hmm, hmm. Nag-isa lang siya, mag-isa. Itong isa, dalawa sila. Hmm. Ayan na guys. Larga na sila. Ang dami na nila. Oh. Yan. Ito ang hanap buhay nila. Punta sila sa laot kada hapon para manguha ng isda, mga flying fish. Ayan. Ang dami na nila. Yung mga bata, tuwang-tuwa maligo. Ayan, nandun na sila. Ah. Saya-saya nila. <laughs> Paunahan. <laughs> Paunahan sila. Oh. Nasaan na ba yung dalawa? Ay, wala. Ayan. Ayan na, malayo na. Ayan. Aalis na rin to. Ah. Ayan. Hi! Oo. Ayan. Mamaya mga eleven, andito na yan sila. Ah.
Natin dito sa unahan, oh. May mga nahuli silang urchin. Sea urchin. Ayan. Ang haba ng tinik, oh. Ayan. Ayan na ang sea urchin. Saan yung kinuha? Diyan lang?
Yes, bro.
Ayan, oh. Yan yung sea urchin. May ulam na. Ang hahaba ng tinik. Pag natinikan yan, grabe. Sobra ang ano. Hapdi. Ayun, tinanggalan nila ng ano, tinanggalan nila ng tinik. Ayan. Ayan, oh. Iniikot-ikot nila doon sa ano, sa laundry basket. Ayan. Wala na ngayon yan, ano.
Tamba kay? Taba? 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 Pagkuha mo chilyo at siyenta.
Hi!
May laman na siguro yan kasi ano, may buwan.
Laman, may bulan na eh.
Wala pa bang buwan? Parang mayroon na. Ayan, oh. Natanggal na yung ano. Hindi masyado natanggal.
Pwede na yan.
Pwede na. Ayan. Oh, kasi ito ang haba-haba. Ayan, oh. Pero ito yung tinanggalan nito.
Pero okay.
Ayan, oh.
Yung pasay kuan.
Ado ka.
Ok, magha. May magha.
Matunog pa ko na si Ton.
Ano pagyapon eh.
Di da.
Ay, ayan, di da.
Hindi.
Di da balita.
Tuong si Sante di kamay.
<laughs> Amo. Yung Tagalog sa lang ako kay ga, ga-video ako.
Galay mo.
Ayan na. Ang haba-haba, oh. Mabuhay pa yan. Sea urchin.
Ha? Okay.
Ah. Ang galing, oh.
Sa ani, kasi suka, dapat tayo suka.
Ano? Kaptan suka mo.
Ito na ay.
Ah, buhay na buhay. Galaw, nagagalawan sila.
Isa.
Si ano pa?
Sige, unod unudan sa ko dito tanaw.
Ang haba, oo. Ah, mataba. Mataba siya.
Depende ro pud diri amo, diri na parehas.
Ayan, oh. May laman siya, oh. Ayan, oh.
Pero pagpara siya ang dagko da. Aro pa sa kuan. Iwit lang ang kuan. Subang.
Oh. Hagbaay ang kuan.
Hindi siya itong salibot.
Oo.
Kaya kita mahanap ng salibot.
Ang, ang laman niya, oh. Ang taba niya.
Nilakit ang kubog nila.
Saan?
Ano, mama mo, King?
Wala lang. Ayan, oh, ang laman.
Sino na kani?
Ano?
Oo.
Ano?
Sino na kani sa mama mo?
Andyan lang sila nangunguha. Diyan sa unahan, oh. Diyan lang sa unahan nangunguha.
Awa daw, di ko makuha. Ugma, ugma pa mo ito.
Ano diri na?
Ayan.
Karga sa freezer. O sa reef.
Makayos na makayos.
Eh, matuot.
Makayos.
Uno ka din mga baligya kanina, di pasis makuyos. Ayoko na, doon yan na ito, balik doon yan.
Oo, nakuha yan.
Ito ay mga bata sa ligo, oh.
Balik. Yali ko kaya.
Hmm?
Kaya, basta anay mo sa kaya. Ati ko kaya.
Dito tayo tawid. Maano ba? <laughs> Ay, di rin. Yan guys, yung ginagawa na tulay. Hmm. Hindi, malapit nang masara itong ilog, ah. Malapit na lang yung buhangin, oh. Ayan, oh. Ginagawa yung tulay para madaanan ng ano, madaanan ng sasakyan. Hmm. Hmm. Yeah. Oo. Yan, inanuhan na nila ng mga haligi. Ayan na. Ito yung decoration ng ano, Purok siyete. Ah. Welcome to Purok siyete. Uy, mahulog ka! Ayan. Ayan. Low tide kasi kaya ganito yung ano niya, tubig. Madilim. Pero pag high tide yan, kitang-kita yung lalim niya.
Tae.
Hmm. Huwag mong itapon yan. Ayan. Huwag mong ihulog. Huwag na doon.
Si Kuya.
Ayan eh.
Pagmulat ba ako na?
Mga ilang buwan kaya to gagawin? <laughs> Ayan. Ah.
Ayan o, oh, ayan o, oh, ayan o. Ay! Wala nila.
Ha? Ano na? Inaangat yung kahoy. Huwag doon! Psst! Dito ka, dito ka. Ayan na, ilalagay nila yan ah.
Oo. Oo.
Ayan.